Meron nag-comment sa video ko yesterday, pag-call out ko ng attention ni Senator Marcoleta na sana maimbestigahan si Rene at lumabas talaga yung totoong mga pangyayari dahil doon sa kanyang pag-testify, mukhang marami yung naglalarong mga reaksyon ng mga content creator dito kay Rene. So, o si alias Rene na ang tunay na pangalan pala niya ay si Michael Maurilio ay lumabas, 'di ba? Lumabas bigla at bumaliktad siya sa kanyang testimonya o pinasinungalingan niya yung kanyang mga sinabi during the Senate hearing of Risa Hontiveros last February. At kung maalala natin, muli ay nakatakip ito ng mukha, nakamaskara at balot na balot siya, as in hindi talaga siya ma-identify physically. Pero yung boses niya, kung ano yung boses niya noon sa pag-testify niya sa Senado, ganoon pa rin ang boses niya ngayon. At kung babalikan ninyo yung video ko last day, meron diyan ng mga nag-comment na baka daw nilibre na ni Cong Marcoleta yung aking bill sa kuryente dahil parang ipinagkakatiwala ko yung investigasyon tungkol dito sa paglabas ni Rene. Well, nakakatawang comment, pero ang sagot ko dyan, hindi po ako binayaran ni Cong Marcoleta o ni Senator Marcoleta. Hindi po binayaran ang electric bill ko kasi unang-una, wala po ako dyan sa Pilipinas. Nandito po ako sa ibang bansa bilang OFW at hindi ko po kilala personally si Senator Marcoleta, kaya wala pong bayaran na nangyayari sa electric bill. Siguro dahil ito nga si Senator Marcoleta ay may mga platform sa kanyang campaign na below 2,000 pesos electric bill ay magiging free sakaling maaprubahan yung kanyang isusulong na batas o gagawing batas tungkol sa bill ng mga mamamayang Filipino. Okay, so bago natin pag-usapan itong panibagong mga kumakalat ngayon na paglabas naman ni alias Totoy, di ba? Ang daming lumalabas, alias Rene, alias Totoy, sino pa kayang lalabas na alias? Gusto ko lang dagdagan yung aking sinabi doon sa last vlog ko yesterday na Napansin ko sa pabalik-balik kong panonood, itong si alias Rene. Na nakita naman natin kung kayo ay manunood muli doon sa kanyang pagbaliktad ng kanyang testimonya, si alias Rene ay stress na stress talaga. So, dalawa ang naiisip ko dyan. Maaaring talagang hindi niya na kaya dalhin pa sa kanyang konsensya habang buhay yung kanyang mga maling ginawa sa pag-testify at kinalaban niya ang mga Duterte dahil isinangkot niya doon sa kanyang testimony. Maaaring may mga tama siyang mga sinabi against Quiboloy, pero maaaring mas marami yung kanyang pagkakamali o pagdiin sa mga kanyang inaakusahan. At dahil 1 year na ito mahigit nakalipas, at nakita naman natin ang kanyang facial appearance na hindi siya happy, hindi siya relax, kundi nakita natin na stress na stress ang kanyang mukha. Siguro it's about time for him na i-confess ang totoong issue o ayaw na niya magsinungaling. Isa pang nakikita natin, dahil sa hirap ng buhay ngayon, baka nabili na naman muli itong si Maurilio ng mas malaki pa kaysa sa inalok ni Risa Hontiveros. Kaya kailangan niya maglabas o ilabas ang kanyang totoong mukha. Ito ay mga alegasyon lang. Ito ay mga haka-haka. Ito ay mga opinion o reaction natin. Pero ganun pa man, sana talaga pansinin ito ng Senado at mailabas ang totoong issue dahil biktima na naman ang mga maliliit na mamamayang Pilipino dito. Una, ginagamit nila Risa Hontiveros yung tax ng bayan sa pag-iimbestiga dito ng ilang series of investigation din dyan sa Senado ang ginawa ni Risa. At kaya ko sinasabi na ginagamit dahil syempre yung ginastos nila dyan sa hearing, yung mga pagkain nila, yung mga ininom nila, yung mga electric bill nila na kinonsumo during the investigation ay galing po sa taxes ng bayan ang pinambayad dyan. At hindi rin natin maiaalis na maaaring itong mga suhol-suhol na binanggit ni Michael Maurilio na di umano'y 1 million mahigit na ang kanyang natanggap galing kay Risa, hindi rin natin alam kung saan niya ito kinuha. Saan ni Risa ito kinuha ng mga pondo. Hindi naman aabot 1 million yung sweldo ng mga senators. So marami pong katanungan Na hanggang sa ngayon, kailangan mabigyan tayo ng kasagutan. Nag-aantay po tayo at aasa tayo dito sa ating mga panibagong uupong senador na hindi nila ito tulugan, hindi nila ito isantabi. Kailangan sagutin ang demand ng taong bayan. So yun po. At ang pangalawang pag-uusapan po natin o bibigyan ng pansin, itong paglabas ni alias Totoy. Halos magkasunod ang mga naglalabasan ngayon na, you know, pagsiwalat ng mga karumal-dumal na mga pangyayari sa ating bansa. Na nagulat ako na noong isang araw, parang pinagkibit balikat ko lang, hindi ko naisip na gagawa ako ng video dahil sabi nga ni alias Totoy, aabot daw 34 o sabi din ng mainstream media, mga nasa 34 ang biktima na nawawala dito sa sabongero na sabong, you know, dito sa sabong syndicate na meron di umano malaking tao na nasa likod nito na mayaman, mapera, at meron pa siyang mga idinidawit na mga official ng government, at meron din siyang idinawit na sikat na babaeng celebrity. At kaya ko ito binigyan ng pansin ngayon kasi mula dun sa 34 na narinig natin nung isang araw sa balita, ay umaabot na di umano sa 100 ang mga itinapon na mga katawan ng mga sabongero na according to alias Totoy, hindi mga ordinaryo ang nasa likod nito. Ngayon, ang tanong, since pinagtatrabahuan nito ngayon o tinatrabaho ito ngayon ng DOJ kasama ng kapulisan, at hindi rin natin malilimutan na ang DOJ ang isa sa mga kasali sa nag-group effort para i-surrender, iisuko si dating Pangulong Duterte sa Hague. Maaasahan kaya ng taong bayan kay DOJ Remulla kung sino man ang nasa likod nitong mga nawawalang 100 plus na mga sabongero? Maaasahan ba kaya namin ng taong bayan na isurrender ito sa ICC? Kasi ang alegasyon nila kay PRRD na 43 victims sa war on drugs ay pinagdudusahan ngayon ni PRRD sa Hague.
Ngayon, since crimes against humanity ito, dahil higit 100 na ang allegedly nawawala, sabi ni Totoy, alias Totoy, na alam niya daw kung saan itinapon. Hinahamon natin ang DOJ. Would you also surrender the people behind this sabong victims o sabong syndicate to surrender them in the ICC? Kasi this is more than what you accused PRRD for the crimes against humanity. 43 ang binasa kay PRRD noong first appearance niya sa Hague, sa prosecutor, na mga na-victim di umano ng drugs against o war against drugs. Paano itong mga victims ng sabong syndicate? 100 mahigit. So, tutulugan nyo ba ito? Magiging patas po ba kayo dito dahil 100 is 100? Mas higit pa ito sa alegasyon ninyo kay PRRD na isinurrender nyo ang 80 years old sa Hague. Samantala itong 100 na sinasabi ni alias Totoy ay napakalayo sa numero ng inyong inaakusa kay PRRD. So, hindi namin ito tatantanan. Kailangan mabigyan ng patas na paglilitis itong inyong alegasyon dito kay PRRD at dito sa napakaraming bilang at pataas pa na bilang ng mga biktima ng sabong. Yun po ay magiging saludo kami sa inyo kung magiging patas kayo dito dahil pare-parehas lang to na biktima. Pare-parehas lang ito nawawala. So kailangan kayo dito kumilos. Kung kinaya ninyong mag-group effort para isuko ang taong may nagawa sa lipunan na napaayos niya ang buhay ng mga Pilipino, we will always also expect this sabong victims na mabigyan ng hustisya. At sana hindi nyo ito tulugan at hindi kayo magbingi-bingihan. Kailangan namin dito ang sagot ng gobyerno at ng DOJ kasama ng mga kapulisan.
Ang daming mga nangyayari. Kung kaya niyong gastusan yung mga kamag-anak ng mga victims di umano ng war on drugs para mag-witness doon sa Hague, gastusan din ninyo ang pagsuko nitong mga nasa likod nitong sabong syndicate para mabigyan din ng hustisya ang mga biktima ng sindikato na ito. So sana ay maging patas kayo at sana ipatupad ninyo ang tamang batas. So yun lang. Kasi kami po, mga OFW, marami po kami na itutulong dyan sa Pilipinas sa pamamagitan ng aming mga remittances. Dugot pawis namin yon para lang makaambag dyan sa Pilipinas at hindi tayo tumaob dahil ang ating ekonomiya ay pabagsak kung wala ang mga kontribusyon ng mga OFW remittances. So maraming salamat po at sana ay mabigyan ito ng pansin. So hanggang dito lang tong video. Maraming salamat at kailangan ko umalis dahil may trabaho at mamamalengke. Thank you very much for watching and I'll see you again in our next video. Bye!